Kayo na bahala sa shipping at basta ipapadala ko.
Huwag na shipping, puntahan na. Para may kasama din labuyo.
Pero, abay, wala nang labuyo. Wala nang labuyo ko. Yun na lang, pwede rin puntahan. Mas maganda at makashot ng kaunti.
Pwede, para alam ko saan mapupunta yan.
Sa hinahanap.
Mamaya to!
Oh!
May nanalo na ba?
May nanalo na agad, ang bilis!
Mamaya to yun daw sa unang catch. Unang catch ng season.
Oh, yan o ang unang nakahuli noon ng unang season.
Pare, una man ako nakahuli, talisayin!
Kakalugin ko lang ako ha. Ito na, dito tayo.
Ayan!
Kailan? Anim? Para matagal-tagal.
Bakit 10? 10 agad!
Ay, mga D' Hunter! Ay, pursahan na yan.
Okay. Kayo na makasama.
Bantayan nyo nagrarapon.
Okay, 10, pagka ninyo, 10 pangalan, hindi kasama nakakuha ng labuyo ha.
Yun, no?
Para masaya, nakakuha na kayo ng labuyo eh.
Tama!
Tama ko na, Ben. Ayos
Oh,
Ang mga nanalo, wag
ka, ayos.
ba, huwag kayo masama.
na! Para may pagkakataon labuyo.
Oh, yung mga tumama na daw, di nakasali.
O sige, yung tumama ng labuyo at saka ng damit, hindi nakasali ha. Huwag na sasamahan yung luwaw pag kayo may meron na. Para naman yung iba ay makasama rin.
Yeah!
Oo. Oh, pakitanggal naman ho ng siyam.
Hindi nakatanggap na labuyo at bubunot.
Isa!
Isa.
Basta yung tumama na, hindi na!
At tumama na, hindi na makakabunot ang pangalan.
Dalawa.
Pangalan.
Pangalan.
Ikaw, iyaw.
Gaya, ayos lang ito. Tatlo.
Ranel.
Apat. Lima. Anim.
Ito na isa.
Parang nakikita ko lang
Pito.
Una.
ito na.
Walo.
Bigyan para masama ang loob.
Okay, sabihin niyo ng mga pangalan niya, lahat.
Pwede! Bigyan para masama ang loob. Ang bukatot sa labuyo.
Bahala na sila. O, sabihin niyo mga pangalan. Yan, sasabihin ni Parang Sherwin.
Yan!
Ay, nako,
Ya.
laylay ang balita.
Pare, nabunot na ka ako?
Wala na.
Pare Jeff, nabunot na ako?
Okay.
Ayan na ang mananalo.
Hindi na kasama sa tanggalan. Hindi na kasama sa tanggalan.
Ayan na.
Arnata tama na rin.
Makutot! Makutot!
Bagay na bagay sa amin.
Tama ito mga
Galing sa Team DH Hunter.
Katimbang na yan! Team Bakso!
Team General.
Lita Fiesta.
Dandahan! Nagkasimula sa Julie!
G-U.
Julie, Huli pala rin.
Duli.
Julie.
Tas.
Ako, alam na agad.
Tabla sama.
Maambaw, makulimlim. Sino nga, Ray?
Ayun!
Gerald! Kulimlim!
Ray kami kay Dia.
Kulimlim!
Ano? Alaminos pa rin! Alaminos!
Kulimlim!
Parang.
Pare, Alaminos na naman!
Makulimlim!
Panlima!
Kulimlim, Gerald! Talaga naman.
Ayun!
Ah, dali na!
Pare, yan na!
Alaman!
Aray.
Ano pare, wave? Pare, wave daw, wave!
Ay, sir, kayo na lang kayo. Kayo na lang sila na, ha?
Kuya Ben! Kuya, sa akin muna, Kuya Ben.
Yan.
Gusto na, bangurong na lang ah.
Isa na mo, pare.
Nabola
Yan!
Bahan mo, hanggang pa yan.
Nakatape, nakatape.
Ano mo na sa liig?
Sa liig, pare, sa liig lang.
Pare, Jack, ano apelyido na tumama?
Gerald! Makulimlim!
Pare, kaya pala maulan!
Ayos na!
Ayos na! Ayos na yung parang pa!
Wala ya! Ang Alaminos ang pinakamadami na sambaw!
Kako pa taga-Laminos.
Alaminos na naman, pare! Tumakbo kung sino yun! Makulimlim, may kasamang ulan.
Huwag yun nila ang ha!
Ayos na, umulan na!
Ano yun yung kinuwintas na yung bata?
Kalog, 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 kalog! Nakakagit kayo sabi na hindi nakasawa sa tanggalan ay.
Oh! Kaya sabi ko pa ako. Hindi ka na kasama din eh.
Ayaw.
Pare, ano ba? Punta ka daw. Nasaan ka? Nasaan? Nasaan si... Pare, Mar, lumapit ka natin yun na yun.
Nakadali din ng bakutaw.
Tanggalin mo, tanggal. At tatanggalin lang natin na may labuyo na ha, para maganda.
Yan, yan. Yung may mga madami na natanggap, hindi makadoble.
Oo nga. Para hindi mataw, para hindi na mabunot.
Yung na tumama na, wala na.
Tumama na! Hindi, pare! Kahit na dyan, huwag mo na tanggalin. Kahit tumama na. Pag tumama na at nabunot na.
Palit, dagdag.
Hindi, papalitan.
Oo, papalitan. Sige, pwede.
Basta yung tumama na, para hindi naman lugi ang iba.
Pabubunutin na lang. Ay, isa-isahin na lang natin.
Para hindi makadoble.
Magtigigisa muna bago magtiga ng
Aray, aray, aray.
Dahil madaming malayo eh.
Pa-11 uli ha.
Tutublyan kami.
Abas, 10.
Si pare ay iba na lang pag-asa ko diyan. Madami din yan eh.
Maganda yan pare, mabubinong ano na rin.
10, kinakulog natin.
Ay, ay, bukto-bukto na ito. Pare mo.
Ito ay galing.
Parang Edward, mabubunot ka na din eh.
Pwede! Pwede, pumayag na ako, mabunot na ako.
Kasi mabubunot ka na
Gater, ay galing din niya, Team Bagsik.
Pag ako mabubunot eh,
Yan, Team Bagsik.
susok ko din lang.
Team Bagsik, lagi kutin.
Yan.
Pakitanggal ng 9 na pangalan. Kasama na, bukod ang ano, bukod ang may labuyo lahat, may bakutot, may damay.
Yan.
Para mga iba'y mabunot. Isa-isa lang, isa-isa.
Para isa, ano tatanggalin? Bubunot din ako, bubunot din ako.
Isa-isa. Joseph! Joseph!
Almason!
Ute!
Nabunot naman! Untin daw!
Nabunot na yung putang nasa tagal ng pangalan.
Lito. Lito, BS. BS ka.
Pangalan ko, tinatawag mo, bunot pa kanina.
Dalawa.
Wala yung ginawa.
Tatanggalin.
Kuha ko na din niya kahit hindi.
Oh!
Mabunot lang kahit hindi makuha.
Nabanggit na ng pangalan!
Kahit hindi makuha, mabangit lang pangalan.
Isa pa, Alvarez Rene. Aray, nakakuha na na. Hindi, alis naman ito eh. Ah, tanggalin isa pa. Ay pa tatlo lang. Hindi na makasama yung Arena na yun eh. Ano na? Ano si Areda?
Ako naman ang bubunot.
Anselmo. Ay, manok na rin kaya. Ito pa tatlo. Pakibalik na lang ako at may si Ay pa.
Ayun, patapulan natin ang kambing. Ate Beth, patapulan natin ang kambing mo!
Huwag mo na pare isama yung isa na huwag na isama yan saka yung isa.
Huwag kayong kakawang, ang KCI pa.
Pare, papatapulan natin ang kambing.
Arida.
Pag pumayag ang may-ari.
Saka yung isa. Rene.
Ayaw, nakakain, nakain.
Ilan na tatlo? Alvarez. Tatlo. O, sino pa? Tatlo.
Nabunot ko nga kanay.
Apat.
Sit mo na!
Hindi ang makakakuha ng bangko.
Huwag mo na naman mapawi.
Laylay, ang pakpak ng D' Hunter. Ano na?
Marami ang susungkit na nadami na nadami.
Sino?
Laylay, ang pakpak!
Ang pangalan?
Sabi sa mga taga, ano, Rizal. Dito muna ako kalampay kami tatama dyan.
Patrick Lunar.
Oh, ilang beses na yun?
May premyo na Patrick Lunar? Wala pa.
Ano kaya punta ko loob?
Palima na, ilan na rin?
Tanggalan na kukuha.
Alexis Matos, may nakuha ka na? Wala pa. Sali pa rin. Mamaya. Pero wala ka na ngayon. <laughs> Ah, ano na yun?
Ilan na yan? Ilan na yan?
Lima. Sino pa gusto magtanggal ng pangalan?
Laban!
Oh, huwag niyo tatanggal ang pangalan ko.
Ano, game na, game na!
Laban.
Bunot, bunot!
Kaya alam ko mga pangalan ko na yan.
Parang alam na alam ko naman eh.
Pare, wala na?
Baka naman ako mabunot. Wala na rin.
Last, last, last!
Pare, pabunot! Ang mabubunot ka, tatagay!
Pinyeres.
Ay, yun na lang.
Last but not the least.
Pare, may joker pa!
Abraham Abinido. Ari kay Kuya Tunay.
Pare, may joker pa! Pare, lahat na may nabunot na sablay!
Ilan na? Anim. Ari papito.
Ito na, pasyal na.
Medyo!
Pawalo, pawalo. Sino pabunot?
Aray, si parang Joseph daw, pare. Pare, mabubunot sa...
Walaw.
Itong maganda! Ay, bubunot. Pare Jake, bubunot daw na tatagay.
Nakakainom na naman yata ako. Sige! Bunot na!
Nako!
Isang punong shot!
Yela. Meron na din na rin. Diba pare, bumunot ka.
Pare, si parang Joseph daw, yung tatagay.
Tatagay daw rin, tatagay pare.
Pare, tatagay! Kakaunti naman!
Tatagay.
Yay!
Oh, sama! Bubunot pa ito tatagay ha!
Nagala pa rin.
Ikaw daw nga lang, walang tampuhan. Abay, pare, baka ako mabunot eh, hindi mo nag-iinaw.
Joseph!
Hey, hey! Tatagay! Tatagay! Panalo! Ay, mananalo. Sino, sino?
Kuya Mel, tanggal na kayo pero kasali pa kayo sa siyam.
Sino, sino? Sino ba manalo? Ay, kami dalawa na! Huwag na, nakakaya na! Pare, huwag na. Tayo na lang dalawa magkakapla. Tabla, kasama, tabla, tabla! Pare, tabla! Dadalawa kami! Gusto namin eh!
Tabla daw, tabla! At siya katabari ka na.
Aray ang pangwalo ha.
Ngayon!
Kuya Noel, pangwalo.
Wala makakuha, wala pa rin makakuha.
Hindi pa, wala pa. Wala pa.
Pare, ikaw pa nabunot na ako kayo ng tagay!
May huli na tayo.
Wala saya, dadalawa na kami, kabati ko pa nadalay.
Nasa nakuha na rin.
Dire!
Hindi, kasali pa rin patakan. Kasali pa rin mamaya. Pasyam na rin.
Pare, are, pabunot daw!
O, pasyam!
Pare, request!
Pasyam, aray, pasyam.
Oliver. Oliver. Nadali pa. Kahit sa mga tayo, maara talaga pare. Oh, pare Joey!
Pare, hindi na rin. Pare, hindi na rin kasama, pare Chuy.
Yan ang mananalo.
Oh, pasyam, pasyam. Eh, binalik ko nga.
Yes, 10 na pare.
Hindi ka na rin kasali.
Pare, pasok na, palabilisan na yan.
Balik, balik.
Ah, balik.
Oh, pasyam. Sinong uli ko ng pasyam?
Dire, dire, dire.
Labuyo na naman, hindi na makasali.
Wala na akong erga na. Sira lahat ng erga ko ngayon.
Siya pala dali. Pasampu na talo yun.
Hindi, balik ang ano, yung mga may nakuha na.
Okay.
Para ang iba naman ang makuha.
Reggie.
Reggie Alvarez.
Oh, si <laughs> Mr. Reggie.
Nakuha na yon, Reggie?
Meron na, labuyo.
Tama! Pag hindi pa ako tumama diyan.
Nakuha na yon?
Ah, damit pala.
Oo.
<laughs>
Wala!
Oo. Hindi na rin kasali.
Pare, pag hindi pa ako tumama ngayon, pag hindi lahat pangalan ko lumabas.
Bunot dyan na isa.
Kaliwa ko ngayon. Sino pangalan lalabas diyan?
Tatanggalin din. Kuya, wag. Kuya, wag po. Oh.
Pare, Joseph Rosso lahat ang lalabas.
Wala pa nakakuha na kayo? Wala pa.
Wala!
Wala pa.
Oo!
Kaya tanggal na kayo kasali kayo.
Okay!
Ano lang, yan?
Yan na! Panjay, pangalan ko na yan. Puta na ina eh.
Ano yung final? Ano final?
Alam mo na yata, pangalan ko na yan.
Ano final?
Dali na.
Oo, uno din na.
Dadalawa na.
Hindi na eh. Pangalan ko na yan.
Oh.
Nananalo.
<laughs>
Balitaan, hindi ako. Ah, balitaan rin. Yan na, yan na, yan na.
Mamaya daw na, pangalan ko na lalabas.
Dada, bago tumba pa.
Diyan, chararan!
Maikli, ang huli.
Ano? Patay ka ngayon.
May bali na ang huli.
Ano?
Bali!
<laughs>
Nadali nga.
Ala!
Alexis Cabali pa!
Oh, humahawak na oh.
Swerte!
Pare, tama-tama hawak mo eh.
Oh,
Ay, hindi mo huli ang ilalagay mo.
<laughs> Tama yung hawak eh.
Boss, congrats ha, congrats. Ha?
Pare Elmar, salamat.
Tatabi natin.
Ay, hindi na mahuhuli.
Sali yan.
Yato, tara mo muna yung baka wala na bilis. Sabihin mo na lang.
Tama, tama.
Kaya to! Awitan niyo naman ay!
Hindi naman iba.
Di ba, ano, ay,
Oo, octagon si Ay.
Ay, papapula! Ay, papapula ko na!
diyan mo na ilalagay at huli dyan.
Ay, hindi ka na, papapula ko na!
Ay, ari ho ay siya ha, Octagon type.
Ikaw lang ako dati akin sa kanya.
Galing sa akin.
Yan, yun.
Ari ay kung sino mananalo na kayang pumunta sa akin ay kuhanin. Kung hindi makakapunta ay shipping ko. Sa inyo na shipping. Akin ang pala kayo. Ayos ka lang ho sa mananalo.
Ayos, ayos!
Kagaya nung una, kung sinong unang nanalo, may siya sa akin.
Ano kaya, Idol, eh, huwag na natin i-raffle, isipin mo na lang sa atin.
Ay,
Ay, gawa nyo nga, din dalawang akin siya niya.
hindi na kayo kasali. Nanalo na kayo eh.
Ayaw na!
Ayaw, ayaw, ayaw ba?
Ayaw!
Hindi, no?
Raffle.
Tinanggal na natin ang mga
Pera mo, para
Mga huli. Mga labuyo, tsaka yung mga malaking price, major price. Ano na ngayon ang
Ubusan na!
Wala kasi
Isa-isa na ang puno. Isa-isa na ang puno.
O sige, yo, maganda, maganda, maganda. Yung matitirang isa, tatago ko na sa bulsa ko. Ano? Tatago ko na sa bulsa ko. O, bubunot kayo lahat ng isa-isa.
Hindi
Okay lang yan. O, matitirang isa, bubunutin ko. Anong gusto niyo?
Yung matira na lang kasi.
Yung matira na lang. O sige, hindi ko rin bababa ha. Kinakas.
Matira matibay dyan!
Black out na ha.
Black out.
Kaya lumapit na yung gusto kumuha.
Papapula ko na ito!
Oh!
Last na!
Puno na. Ang bunot na.
Last na!
Okay. Yung matitirang isa ha, mananalo.
Pag hindi pa pangalan ko lumabas diyan, pasensya na. Mamaya to!
Mamaya to.
Ano na naman? Akin na naman!
Ket, bunot na Ket.
Lahat? Matira isa.
Panjek, baka hindi pa akin yan. Pasensya na.
Bunot na, na makauwi na.
Matitira huli?
Mamaya to! Pag hindi pa akin,
Jerry Tolentino.
Papalas na.
Mga
Pare Par, wala na.
Ayan. Neymar.
Mar.
Edgar.
Oh, madami pa. Tanggalin nyo na ang pangalan.
Panjel, ba't di ako paputok?
Pare! Pare siya,
Edgar.
Ha?
Pare siya, Pare
Edgar. Well, Bosita.
Oh, ay, madami pare.
Bosita.
Madami pa, tanggalin nyo na ang mga pangalan kung gusto nyo tanggalin.
Yay! Hindi pa din pangalan ko.
Yo, pararapol na daw yung hawak.
Ket, bunot na Ket.
Bertie Marquez. Siya.
Taga saan tumama na hawla?
Tanggal na ako ay di bunot. Dito, dito, dito.
Hindi nakatago sa loob.
Abilino!
Ako, Fernandez.
Ken Hernandez.
Ivan!
Ivan Tolentino. Ay, nabunot eh. Eh, wala na rin. Den Lawrence Pare. Tawag ka na.
Ano ka naman yan? Ay, balik eh! Pag nawala yung pangalan, eh, magtaka!
Ilan pa, ilan pa?
Siya yan, nakasagot na eh.
Isa lang ititira, isa.
Ay, ilan pa, ilan pa?
Mana lang tayo,
Wala na.
Wala na? Lumabas na?
Ikaw?
Walang tatamaan!
Lumabas na pala.
Ano po?
Nandun pala, lumabas na.
Binawian ka lang. Manuel Bersabe.
Final pa yung ating
Wala yata ang pangalan ko dyan.
Ano pre? Wala na din.
Pare!
Emil Manalo.
Pare, huli na, we.
Ilan pa, ilan pa?
Huli na, we, huli na. Ayaw ko na.
Wala, meron pa, meron pa. Kiki, Kiki.
Tinatawag mo eh. Tinatawag eh.
Kiki. Bala.
Ano, sino ba hindi natatawag?
Pare, nabunot na.
Hanapin niyo na ang pangalan niyo doon.
Hanapin yung pangalan niya, titisin sa kamay kung magaling ang wallet.
Pere.
Ayun daw eh.
Project. Ilan na pare?
Tatatlo na rin, rin final.
O sino tatlo hindi nabubunot?
Sino tatlo? Hindi nabubunot?
Si Manong John! Manong John, magtatay ka!
Pare, di pa tayo nabubunot dalawa.
Dito na ako!
Hindi pa tayo nabubunot dalawa.
Sino tatlo hindi natatawag?
Ano ako? Pangalan natin? Nabunot na ako! Hindi pa! Sino pumunot sa pangalan ko?
Nabulot na!
Hindi pa kuya.
Sino ba mabulot kay Joseph?
Salamat!
Sino hindi nakabubunot? Aba!
Bakit? Dalawa wallet ng iyong antek.
Mga tahimik. Hoy, parang si TK, hindi ba?
Mano. Oy, Manoles.
Oy, ako? Saka si Tatay Fred.
Kulong ka. Tatlong team leader na nandun eh, parang Blake.
Di ba ikutin mo?
Wilfredo Manoles.
Nabon, baka mabasa ako.
Hindi pa nabubunot, hindi pa nabubunot. Hindi pa, hindi pa. Pare yung may sulat-sulat, hindi ko ano.
Bien! Testingin natin sa saging.
Okay.
Sino nabunot dyan, taray?
Wala na yata ang kulang.
Hindi.
Hindi po pwede. Oh, sino pag ano?
Valentino Rande!
Nakaw!
Alin?
Nanalo ka ng 1 kilong wisit.
Salin.
Dadalay.
Yung hindi natatawag, hindi ko natatawagin, alam din na yaw.
Pare, hindi pa ako natatawag. Tingnan mo nga. Hindi pa ako natatawag eh.
Hindi yata kasali. Pera, wala din. Oh, ano, ano yan, ano yan?
Tawag na ako. Tawag na ako. Aray, hindi pa.
Ala, eh, hindi bunutin ang pangalan ng magkakalaman na.
Pare na naman, baka nga pangalan ko.
Pangalan lang, magkakalaman na yan. Oh, Kuya Jake.
Wala na yun.
Kuya Jake.
Manong Joe.
Dan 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 dan.
Bilin!
Sulat bulpin ka kay Paul Paul.
Oo.
Putang ina eh.
Pare, sa'yo na lang pumukat eh, hindi ko ayun eh.
Parang ano na. Hindi na yan.
Hindi ka lagi nawawala sa mga gaya.
Wala,
Pare, ang nanalo, hindi ko dinayaya. Baka
Baka hindi lang narinig ko.
Daya, daya.
Pinunta ko sa'yo kanina, sabi ko ito ko sa pangalan.
Gagalay. Ayos na.
Picture, kuya! 1, 2, 3. Yan, dinukot na. Ano pangalan?
Nakadaya pa rin.
Gina, gina. Picture, picture. Para makauwi na.
May pagpunta pa din eh. Oh. Dali, dali.
Hindi sa walang tawag.
Mamaya to.
Baka hindi ko mapuputok, ipapakita ko lang. Nakasafety, kung kinuha.
Kuya. Last! But not the least.
Oo nga.
Naman nakadali.
Tawag mo na kayong aalay.
Baka video.
Umis!
Yan, ngiti-ngiti eh.
Ngiting tagumpay.